Okay, makinig kayo, kasi malaking balita ito. May bagong balita na yumanig sa Pilipinas, kailangan ninyong malaman kung ano talaga ang nangyayari. Kaya ito ang sitwasyon, isang kontratista na nagngangalang Mister at Missus Discaya ang nagbunyag ng sikreto. Pinangalanan ng ilang mga kongresista na nakatransaksyon, ganun din ang mga empleyado ng D P W H. Sa pagdinig sa House of Representatives ngayon, isang district engineer ang iniimbestigahan at assistant nito na may sweldong seventy thousand a month at nagmamay-ari ng mamahaling kotse at motor. Napag-alaman din na sila ay naglalaro sa casino at gumagamit ng alias at peking I D. Sila umano'y sangkot sa isang malaking scam sa flood control. Pinag-uusapan natin ang milyon-milyon, siguro bilyon-bilyong piso na dapat ay para sa flood control. Sa halip, ang ilan sa mga ito, nawala, parang bula, napunta sa bulsa, hindi sa proteksyon. At heto pa, pangalan ng isang senador ang nasasangkot sa gulong ito. Tama! Ang mismong mga tao na dapat ay lumalaban para sa atin, tinitiyak na ligtas ang ating mga komunidad mula sa baha, ilan sa kanila ay nasa sentro ngayon ng iskandalong ito. Naisip niyo ba? Bawat taon, nakikita natin ang parehong mga binahang kalye na sirang bahay buhay na baligtad. At ngayon, baka alam na natin kung bakit. Ang testimonya ni Mister Discaya ay nakakagulat. Sinasabi niya na pinilit siya, may mga kawatan sa gobyerno na humihingi ng porsyento sa nasabing proyekto. Wala daw siyang magawa sa sistemang ito. Sa kabila nito ay ginagawa pa rin niya kung ano ang nasa plano sa paggawa ng flood control. Hindi daw siya nagtitipid sa materyales, kahit ang titira sa kanya ay two percent na lang, maganda na kung five percent. Pero alam natin ang totoo. Ang resulta, mahinang flood control, nasayang na pondo, at mga pamilyang nagdurusa tuwing sasapit ang tag-ulan. Ngayon, kasisimula pa lang ng istoryang ito, may mga investigasyon na nagaganap, may mga nagkakaila, may mga nagtuturo, pero ang totoo, nagsisimula na itong lumabas, parang tubig baha. Kaya bakit mahalaga ito? Dahil pera mo ito, kaligtasan mo, kinabukasan mo. Ang korupsyon ay hindi lang balita, ito ang dahilan kung bakit tayo nananatiling nakabaon taon-taon, panatilihin nating may presyon.
Medic. Okay, everyone, we need a medic.
Ibahagi ito, pag-usapan, at humingi ng mga sagot. Mas marami tayong nalalaman, mas mahirap para sa kanila na magtago. Manatiling alerto, Pilipinas, hindi pa tapos ang istoryang ito.